Paano ba kumita ang PhilHealth? Bakit ba naging 500 bilyon ang pera ng PhilHealth? Kung titignan natin itong slide na to,
Recording in progress.
pag tinignan mo yung 2019, magkano ang total income? 154 billion. Magkano yung total expenses? 149.9 billion. So kumita ng 4.6 billion. 109 ngayon yung members equity. Ito more or less yung reserve fund na sinasabi. Okay? So makikita mo medyo pantay yung income at expenditure. Okay? In 2020, naging 158 ang gastos, 120, 128 yung expenses. Umpisa ng pandemic na to, mapapansin nyo, kumita ang PhilHealth 30 billion. So, nag-umpisang kumita ng malaki ang PhilHealth nung panahon ng pandemya. Okay? In 2021, 195 billion yung kita, ang gastos 147, kumita ng 48 billion yung PhilHealth. Sa madaling sinabi ulit, nung panahon ng pandemic, doon kumita ang PhilHealth at lumalaki yung kanyang reserve fund. In 2022, may pandemya pa rin tayo, 231 billion yung kita, ang expenses 152, kumita ng 79 billion ang PhilHealth. Okay? Para saan ba ang reserve fund? Hindi ho ba ang reserve fund ay para sa emergency, katulad ng pandemic? Ang nangyari sa panahon natin ay yung national government umutang ng 3 trilyon para sustenahan ang ating ekonomiya na kung saan napakarami ang nawalan ng trabaho, bumagsak ang ating ekonomiya ng 9.5% contraction, pinakamalaki. So ginastusan ng national government, halimbawa, yung mga vaccine, yung lahat ng gamit, yung frontliners, halimbawa, yung ayuda sa kada bahay, gastos ng nasyonal. Ha? Ang PhilHealth ng mga panahong ito, kumita. Okay? Hindi ko minamasama yan. At mabuti nga ang ginawa ng gobyerno, nakaahon tayo sa pandemya. Okay? Kung mapapansin ninyo din dito, members' contribution, government subsidy 2020, 63 billion, ang nagastos, 64 in 2020, medyo okay lang. In 21, ito na, lumalaki na. 80 billion in government subsidy, ang benefit expense, magkano dito? 53. Ito mga diferensyang ito ngayon ang kinukuha ng national government. Okay? So, ulitin ko lang. From a practical point of view, Noong panahon ng pandemya, hindi gumastos ang PhilHealth, ginastosan ng national government lahat. Tayo ngayon, hanggang ngayon, nagbabayad tayo ng utang na inutang natin noong panahon ng pandemya. Mahigit 3 hanggang 4 na trilyon yan. Okay? Kaya yung debt to GDP ratio natin nasa 60% ngayon. At remember, ang ating ekonomiya, ngayon pa lang tayo umaarangkada, nag-uumpisa ulit after the pandemic. Kaya tinitignan namin sa Department of Finance at sumusunod kami sa utos ng Kongreso kung ano nakalagay sa General Appropriations Act na gamitin ninyo judiciously ang pera ng pamahalaan. So para sa akin, parang Bayanihan 3 din to. Ha? Economic recovery phase din tayo. May dalawang gera pa nangyayari sa buong mundo. Meron trade war. Meron tayong geopolitical tensions. Ha? So marami. Now, halimbawa na lang, para makatulong ako sa pag-uusap natin dito. Let's say, for example, total income 2024, pansinin ninyo to, 240 billion ang kikitain ng PhilHealth sa 2024. Ang projected expenses, 179. Kikita pa ng 61 billion. Dagdag sa 500 billion yan. Okay, now, paano ba dapat planuhin ito? Kung ang kinikita ng PhilHealth 240, more or less, yung sinasabing 9,000 case rate, more or less, dapat yung gastos yan, more or less 240 din. Dahil kung lampas yung gastos sa kinikita, mauubos yung reserve fund.
If I may lang, Secretary Recto.
Yes, opo.
So, ibig mo sabihin dahil nakalagay sa GAA, so this is legally,
Yun po ang abiso sa amin ng OGCC, ng GCG, at ng COA. Hindi naman namin inimbento to.
so legal po itong
Ito'y utos ng Kongreso. Opo.
so legal po ito pag-transfer.
Yes, yung DOF circular, sinusundan natin yung nakalagay sa GAA, doon sa unprogrammed section. Nagkonsulta kami sa mga OGCC, COA, GCG, at sinasabing legal. So, kaya ako binalik lang sa practical point of view din, ha?
So, opo. So naniniwala po kayo na legal po ito.
Opo. Opo.
Legal.
Hindi ko gagawin kung hindi ito illegal.
Opo. How about morally?
Morally, Yung pagbigay ng 600,000 trabaho, potentially, at yung paglago ng ekonomiya, palagay ko moral na moral yon. In fact, kung may trabaho ang tao, kaya niyang bayaran yung kanyang kalusugan. Kung walang <laughs> trabaho ang tao, hindi niya mababayaran, hindi makakakontribute sa PhilHealth.
Naniniwala ka ba na since meron pang pondo na 500 billion ang PhilHealth, sa tingin mo, ginagawa ba nila ang kanilang trabaho?
Opo. Opo. Ako naniniwala ako sa leadership ng PhilHealth. Alam ko kung ano yung mga reform na ginagawa nila. Kaya naman bumagsak yung in 2023 dahil alam natin may mga health insurance scam. Maraming gayon, nung unang panahon pa. Kaya palagay ko, inaayos naman ng CEO natin, si Mandy Ledesma.
Yung 9,000 case rates na pinag-aaralan pa nila, do you think hindi masyadong napakatagal naman siguro yun?
Opo. Palagay ko yung 9,000 na yan, pwede natin bawasan ng 900. Paano mo i-computer lahat yung 9,000 variables?
Bilisan nila, no? Baka pwedeng bilisan, no? Para magamit yung pondo nila.
Oh, tama po yun.
Kesa naman na maraming mga pasyenteng namamatay, eh, pwede naman pong gamitin yung pondo.
Opo. Opo. I agree totally.
At last question, kanina hindi po nasagot ito.
Opo.
Pwede bang i-spare ang PhilHealth, yung health funds?
Pag inutos ng Kongreso, gagawin namin. Kung ano man ang kautusan ng Kongreso, gagawin namin.